So ituturo ko sa inyo pa, para may idea kayo. Okay. Ayan. Meron tayo dito Lenovo. Dito, pag yung mga magagaling na technician, kaya nilang i-edit yung specs ng laptop. Punta ka sa My P C, then Properties. Ayan. Ayan po yung specs ng laptop. Ito, kayang-kaya nilang i-edit yan. Yung eight gig na yan, pwede nilang gawing sixteen gig yan. Yung processor na yan, ito, kaya nilang pataasin yan. Okay? Kaya nilang pataasin yan. So, para makasiguro ka na yung nakikita mong specs ng unit na binibili mo is genuine, dito ka pumunta. Sa loob ng BIOS ka mag-search. Ayan. Dito, sa search, click mo yung search. Then, dito, sa search, i-type mo yung D X Diag. Ayan. Enter. Ayan. Ito yung specs na totoo. Hindi nila kayang dayain yan. Ayan. Yan yung specs niya. Ayan.